Welcome back mga kaboxing! Nag-iisang Pinoy na nakalaban at nagpabagsak kay Oscar Valdez ay magbabalik aksyon sampung buwan matapos ang huling laban nito noong nakaraang taon. Isa sa matibay natin na pambato at former world title challenger na tinaguriang asukal ng Bacolod Negros Occidental na walang iba kundi si Genesis Servania na may kasalukuyang edad na trentay tres anyos at may kartadang thirty-five wins with sixteen knockouts at apat na talo ay muling aakyat ng ring upang sagupain ang pambato ng China na si Akiteliete Yilijian na may edad na twenty-six anyos at bitbit ang kartadang nine wins with two knockouts, apat na talo at isang tabla. Nakatakdang magharap ang dalawa ngayong paparating na Pebrero otso na gaganapin mismo sa Pinas, sa Nostar Resort and Casino sa Cebu City. Ang laban na ito ni Servania ay magsisilbing comeback fight niya dito sa Pilipinas matapos ang halos pitong taon. Dahil ang pitong huling laban ni Servania ay ginanap mismo sa ibang bansa matapos itong pansamantalang lumipat sa bansang Vietnam. At sa nakalipas nga po na tatlong taon ay tila di gaanong naging aktibo itong si Servania sa ibabaw ng ring. Dahil napalaban lang ito ng tatlong beses simula taong two thousand twenty-one, kung saan dalawa sa kanyang tatlong laban ay natalo siya via knockout. Sa ibang balita, former two-time world title challenger at tinaguriang asero ng General Santos City na kasalukuyang may edad na twenty-seven anyos na si Vincent Astrolabio na may kartadang nineteen wins with fourteen knockouts at limang talo ay magbabalik aksyon din kontra sa veteranong Thai fighter na si Prasitsak Faprum na kasalukuyang may edad na forty-three anyos at may kartadang forty-one wins with twenty-six knockouts, apat na talo at dalawang tabla na gaganapin din mismo sa Pilipinas sa Sultan Kudarat ngayong darating na Pebrero kinse. Matapos malasap ang mapait na pagkatalo ng ating pambato sa kanyang naging world title fight kontra sa undefeated champion na si Junto Nakatani, Hulyo noong nakaraang taon, kung saan natalo ito via first round knockout, ay susubukang muli ni Astrolabio na makabalik sa winning column at magkaroon ulit ng tsansa na mapalaban sa isang world title match. Matatandaan na una nang napalaban sa isang world title match itong si Astrolabio nang sagupain nito ang pambato ng Australia na si Jason Moloney para sa bakanting W B O World Bantamweight Belt, na kung saan natalo ang ating pambato via twelve round majority decision. Ngunit tatlong buwan matapos mabigo sa kamay ni Moloney ay napalaban ang ating pambato sa W B C Eliminator match kontra sa pambato ng Thailand na si Navapon Kaikanha at nakuha ang panalo via eleventh round technical knockout. Dahil dito, nagkaroon ng tsansa si Astrolabio na agawin ang W B C Bantamweight Belt sa kamay ng matibay na pambato ng Japan na si Junto Nakatani.
Bagamat maraming mga Pinoy boxing fans ang naniniwala na magiging maganda ang laban ng dalawa at maaaring ma-upset ni Astrolabio ang kampyon, ay isang round nga lang po ang inabot ni Astrolabio kay Nakatani at natalo ito via first round knockout.